Alamin kung paanong libo-libong tao ang naaabot ng di nagmamaliw na mensahe ni Hesukristo sa pamamagitan ng radyo, internet at iba pang mabubuting gawa. Hatid sa inyo ang mga pinakabagong balita dito sa The FEBC Report. Kasama si Luis Miguel Castillo, Chief Operations Officer ng FEBC Philippines.
Ang buwan ng Nobyembre ay ang National Children's Month. Sinisikap ng Pilipinas na itaguyod ang karapatan ng mga bata, lalo na ang kanilang karapatan na marinig ang kanilang mga opinyon sa paggawa ng desisyon. Dito naman sa FEBC, layon namin na abutin ang lahat ng tao, anuman ang edad at estado sa buhay. At tingin ko'y sasang-ayon ka sa akin na ang mga kabataan ang pinakamahalagang grupo na dapat nating abutin. Kaya ngayon, pag-usapan natin ang kasalukuyang hamon upang iparating ang Ebanghelyo sa ating mga anak. Sa gitna ng marami pang mga bagay umaagaw sa kanilang atensyon sa mga panahong ito. Ako po si Luis Miguel Castillo, COO ng FEBC Philippines. Samahan mo ako sa The FEBC Report. Sa kasalukuyang panahon, ang ating mga anak ay mas bukas sa iba't ibang mga larawan, musika at impormasyon dahil sa makabagong media. Kung walang wastong patnubay mula sa mga magulang, madali silang maimpluwensyahan ng mga ideya at mensahe na nakikita nila sa kanilang mga screen. May mga pag-aaral na nagpapatunay sa kung gaano nakakaapekto ang iba't ibang media sa pag-uugali at pagkilos ng mga bata. May kasabihan nga sa Ingles, "It takes a village to raise a child." At kung nais natin palakihin sila ng wasto, kailangan nating magtulungan upang siguraduhin na may tamang gabay ang ating mga kabataan. Katuwang ng FEBC Philippines ang mga organisasyong umaabot sa mga bata at kabataan upang ihatid ang kanilang mga programa sa radyo. Nariyan ang Okido, The 414 Kids Show, isang programang pambata na nagtuturo ng pananampalatayang Kristiyano at nagtuturo ng matuwid na pamumuhay sa mga batang edad 4 hanggang 14. Mula sa 1143 DZMR ay ang programang sa wikang Ilocano, ang Bata Man Kami. Tampok ang musika at mga kwentong kapupulutan ng aral para sa mga bata. Sa pakikipagtulungan sa Child Evangelism Fellowship o CEF Tacloban, ang 97.5 DYFE-FM ay may programang Good News on Air na naglalayong ipakilala ang Ebanghelyo sa mga bata sa pamamagitan ng mga kwento mula sa Biblia.
Katuwang din ng CAF ang 1062 DXKI Koronadal upang ihatid ang paaralang lingguhan, isang Sunday School on Air para sa maliliit na bata. Ang ilan sa ating mga tagapakinig ang lumaking nakikinig sa mga programa ng FEBC. Marami sa kanila ang nagpatotoo sa kung paano ito nagkaroon ng positibong epekto sa kanilang buhay. Narito ang ilan sa mga mensaheng natanggap namin.
Ako ay isang masugid na tagapakinig ng DXKI mula nung ako ay nasa ika-6 na baitang. Ako ngayon ay 53 taong gulang at meron akong dalawang apo. Nakikinig pa rin ako ng DXKI sa radyo ng aking sasakyan habang papunta sa paaralan. Ang DXKI ay isang pagpapala at nagbibigay ng pagkakataon para sa mga kabataan at mga tagapakinig sa lahat ng edad na marinig ang ebanghelyo, maligtas sa pamamagitan ng mensahe nito at mamuhay sa makajos na paraan. Naaalala ko noon pa na inilalagay namin ang aming radyo sa labas upang mag-recharge ng mga baterya nito sa init ng araw. Iyan ay isang magandang kwento at alaala kapag iniisip ko ang DXKI. Hinding-hindi ko ito malilimutan.
Sa pamamagitan ng Biblia, mauunawaan natin kung gaano kahalaga ang mga bata sa paningin ng Diyos. Sa Psalm 127 ay ating mababasa, ang mga bata ay kaloob ng Panginoon. Ang bunga ng sinapupunan ay isang gantimpala, tulad ng mga palaso sa kamay ng isang mandirigma. Gayon din ang mga anak sa panahong kabataan. Sa lahat ng aming minamahal na tagapakinig, lalo na sa mga magulang, lolo't lola, at nag-aalaga ng maliliit na bata, nais kong hamunin kayo na gumawa ng hakbang upang pag-ingatan ang ating mga anak at ang kanilang kinabukasan. Hikayatin silang magpahinga mula sa paggamit ng mga gadget at makinig sa mga programa sa radyo na sadyang ginawa para sa kanila. Dahil binigyan tayo ng pribilehiyong maging mga katiwala ng mga batang ito, naway makibahagi tayo sa pag-akay sa kanila sa daang dapat nilang lakaran sa pamamagitan ng pagturo sa kanilang tagapagligtas. Maraming salamat sa pakikinig. Luis Miguel Castillo po para sa The FEBC Report. Pagpalain po kayo ng Panginoon.
Iyong napakinggan ang The FEBC Report. Para mapanood ang episode na ito online, subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow kami sa Facebook at FEBC PH. Para naman sa iba't ibang paraan upang ipaabot ang inyong suporta sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines, bisitahin ang aming website febc.ph/give. Salamat sa inyong pakikiisa sa ministeryo. Pagpalain kayo ng Panginoon.